Nangyari? Bakit ka nadali? Bakit ka naputol yung daliri mo?
Yung kabilang rib, ma'am, sila, inaano na, ma'am, binabangga na tapos tinutusok na yung mismong tube ng ano, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, pinagpuputol po nila, ma'am.
Maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at galang. At nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at hirap. Ikaw yung nasaktan nung insidente ng ika-17 ng Hunyo doon sa Ayungin Shoal, tama ba?
Yes, ma'am, doon mismo sa may Sierra Madre, ma'am.
Ano nangyari? Bakit ka nadali? Bakit ka naputol yung daliri mo? Ano yung sinasakyan ninyo? Anong sasakyan yon?
Isalaysay ko na lang, ma'am, yung...
Yes, oh, pakisalaysay lang. Alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang maliwanag sa lahat ang mga pangyayari.
Actually, ma'am, nung 17 ng umaga po, nagsimula kami sa Rizal, ma'am, Palawan. Then, binaybay namin po yung Rizal, Palawan to Ayungin Shoal, ma'am. Around
Ilang barko yon? Anim ang nakalista dun sa dyaryo. Hindi ko alam kung totoo.
Nung umalis kami sa Rizal, Palawan po, ma'am, apat na rib po, ma'am. Dalawa sa Marines, then dalawa rin sa NAVSOG, ma'am.
Apat kayo nung umalis?
Yes po, ma'am.
Ilan yung Marine?
Dalawang rib po ng Marines, ma'am. Then dalawa rin po sa NAVSOG.
Okay.
Then, ma'am, yung ruta ng kabila, ma'am, sa Marines, iwalay. Sa may Sabina Shoal sila, ma'am. Then, yung ginamit namin na call sign sa kabila din, ma'am, yung sa may Dalagang Bukid po.
Ma'am, if I may. Huwag mo nang sabihin muna yung rota. Sabihin mo na lang yung nangyari sa'yo.
Sige, sir.
Ha?
Then nung nag-ano kami, ma'am, nakarating kami ng Sierra Madre around mag alas 6 na po nung umaga. Yung rib 2 na sakay po ng kabilang boat, ma'am, nakatali na po sila sa may likuran. Then didikit na lang po sila sa
Sino ang nakatali? Sa BRP?
yung rib 2 po.
Ha?
Rib 2, ma'am. Rib number 2.
Alin yun? Marine o NAVSOG?
NAVSOG. Dalawang rib lang po yung nakapasok, ma'am.
Ah, okay.
Yes.
Dalawang NAVSOG ang nakapasok. Yung Marine wala.
Yes po, ma'am. Sad to say, ma'am, nasiraan daw sila sa pagpasok, ma'am.
Yung dalawa nasira?
Yung isa po, ma'am.
Tapos yung isa?
Binadiyan na lang yung isa po, ma'am.
Ah, okay. So yung NAVSOG lang ang dumating sa BRP San Jose Sierra Madre, yung isa nakatali na.
Papatali pa lang po, ma'am.
Ha?
Papatali pa lang po, ma'am.
Ah, papatali pa lang.
Yes, ma'am.
Ah, doon ka nadali?
Hindi, ma'am.
Ah, teka, sige, magkwento ka.
Sa rib 1 po ako, ma'am.
Ngayon po, ma'am, yung rib, nung papatali na po yung rib number 2, around pa mga 5 minutes na po kami nandoon sa Sierra Madre, dumating po yung rib, yung inboard rib ng Chinese, ma'am. Hindi ko alam kung Coast Guard ba or plan. Then po, okay na, sir. Then po, ma'am, ang nangyari, pagkarating po nila agad, eh, wala na pong warning, eh, diniretso na yung pagbangga po. Nagbanggaan na po.
Ilan sila?
Around,
Marami sila? Isang barko lang?
Hindi, ma'am.
Ilan sila?
Walong rib, ma'am. Sama na yung aluminum rib ng Coast Guard, ma'am. Chinese Coast Guard.
Hindi, yung sa Chinese Coast Guard. Ilan sila?
Walo, ma'am. Walong rib, ma'am.
Ilan?
Eight more or less, ma'am.
Eight vessels?
More or less, ma'am.
Okay. 8 plus or minus 8. Ilang katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo.
Sa bawat rib, ma'am.
Ha?
Bawat rib po.
Oo.
More or less din 10, ma'am.
Okay.
Sama operator.
Kayo, ilan kayo?
Sa NAVSOG lang po, ma'am.
Oo, dun sa Yung sa RIP 1, yung kasama mo.
10, ma'am. Yung NAVSOG, ma'am.
Oo.
Lima kami, ma'am.
Isa plus 4? Ganon?
Five katao, ma'am.
Total, lima lang kayo. So, kalahati lang kayo nung China.
Sa rib, ma'am, limang tao lang din. Bale, 10. Sa kanila,
10. Isa kanila, 10.
Bawat rib.
Bawat rib, tapos Walo yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Anong ginawa nila? Binangga?
More or less lang po yun, ma'am.
Oh, yeah, syempre, kung ano lang nakita mo at naaalala, no?
Yes, ma'am.
Tapos, paano nila sinagupa yung tropa nyo? Sabi mo, dumating, 5 minutes ka pa lang, tinatali, biglang dumating sila.
Yes, ma'am.
Napakarami nila, sakay-sakay nila, napakarami ring tao.
Yes, ma'am.
Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo,
Lumapit at biglang Binangga na po, ma'am.
Binangga kayo bigla?
Yes, ma'am.
Okay. Okay. Tapos?
Then yun na po, ma'am.
Kasi ang nakita namin sa video, di ba, parang binangga kayo, pero hindi na namin nakikita, magulo eh. Tapos, parang may mga hawak sila, di ba? May mga maso, mga piko, hindi ko maintindihan, kutsilyo ba 'yon?
Palakol, ma'am. Palakol.
Ha? Palakol?
Palakol po, ma'am.
May mga palakol sila.
Fire axe.
Lahat sila?
Yung nakita ko, ma'am, isang tao lang yung nakita ko na may fire axe. Pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo.
Yes.
Kaya
Paano mo nakita nagbunutan? Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakol.
Yeah, ano, ma'am, nung yung kabilang rib, ma'am, sila, inaano na, ma'am, binabangga na, tapos tinutusok na yung mismong tube ng ano, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, pinagpuputol po nila, ma'am. Pero hindi naman pumapayag yung tropa, ma'am, na ano nila, putulin nila. Kaya yun, ma'am, nagkaroon na ng konting labanan doon, ma'am. Pero wala tayong armas na gamit.
Pero narinig ba ninyo, nagkaroon ba ng babala o sinigawan ba kayo na maglalapit? Meron bang warning bago sila nagtutusok doon?
Negative, ma'am.
Wala? Walang salita?
Wala.
Kasi parang yun ang version na sinabi nila, marami daw warning, sinabihan. Wala kayong narinig na.
Hindi ko maintindihan yung sigawan, ma'am.
Pero may mga sigaw? O sinabihan ba kayo, o awat kayo dyan? Kahit hindi nyo naintindihan, malalaman mo naman sa tono ng boses, huwag ninyo gagawin yan. Kahit ibang salita, di ba, sa tono pa lang, nagsisigawan na eh. Meron bang ganun?
Yung bago sila nag-ano, ma'am, sigaw, pero yung pagsigaw nila, yun na rin, nag-ano na rin sila. Binabangga na rin nila tayo, ma'am.
Binabangga na talaga?
Yes, ma'am.
Sabay? Wala silang, Oo.
Yes, ma'am, sabay.
Siyempre, hindi mo maintindihan kung ano sinasabi nila kasi nananakot ba o yung palakol ba, parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon?
Yes, ma'am. Hindi siya palakol, ma'am, yung parang customized na spear.
Okay.
Yung dulo niya, parang karit.
Yung dulo niya may tusok.
Karit po. Yung iba, tusok.
Oo. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksakin kayo or tinuro sa katawan ninyo, ganon?
Ang gusto talaga nilang kunin, ma'am, kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre, yung rib talaga namin.
Oo.
Yung rib talaga, ma'am.
Ah, yung rib.
Opo.
Yun ang gusto nilang kunin.
Pero
Hindi naman nananakot na sasaktan kayo o tinuturo sa katawan.
Ganun din, ma'am.
Pareho na rin yun.
Ganun din, ma'am.
Okay. Armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, nabsog kayo. Meron kayong baril? Kahit tago?
Ang advice sa amin, ma'am, na magdala ng baril.
So, may dala?
Pero tago yun.
Ha?
Tago, ma'am, tago. Nilagay na yun sa box lang, ma'am. Kasi yun ang gagamitin namin. Kami kasi yung papalit sana na tao sa ayungin po, ma'am.
Ah, kayo na ang pupunta sa Sierra Madre.
Yes, ma'am. Doon na rin yung rib na may iwan po, dalawang rib, ma'am.
Mag-shift na kayo. I see. Okay.
Kami yung kapalitan din.
Bakit kaya kayo pinadala ng baril kahit nakatago? Gagamitin ba? Siyempre, hindi, ano?
Hindi, ma'am. Kabilin-bilin na lang po sa amin, ma'am, sa rules of engagement na magpaputok lang kung pinaputukan tayo.
Ah, magpapaputok lang.
Kung pinaputukan po tayo.
Eh kung yung ginamit, yung mga pantusok, abay, hindi putok yun. So, hindi kayo magpapaputok talaga.
Hindi. Yes, ma'am.
So, yung mga spear, palakol, hindi yun pwede.
Depensa lang. Depensa lang sa boat natin, ma'am.
Okay.
Ayaw lang namin na sirain nila yung gamit natin.
Nakaakyat, di ba, sila doon sa art feed ninyo? Nakaakyat sila sa sinasakyan ninyo, di ba? Andun sa video eh.
Yung ano po, ma'am, yung pwesto po nung nakaakyat na sila, hinila na nila yung rib natin palabas ng ayungin. Hindi, wala. Hindi ko na po masagot, ma'am, kasi naiwa na yung, naputol na po yung daliri ko. Napaiwan na ako sa Sierra Madre. Yes, ma'am.
Yes po, ma'am. Yes, ma'am. Hindi, wala sa akin, hindi nakuha yung baril. Sa iba ko na tinago, ma'am eh. Hindi na kasya sa Pelican box. Yung baril ko hindi na nakuha, ma'am. Sa iba ko tinago. Hindi, doon ko tinago sa harapan, ma'am. Kaya limang sir, limang baril po yung, dalawang baril po yung hindi,
Sorry, lahat.
dalawa po kami ang hindi nakunan, ma'am.
Sabi mo lima kayo, dalawa na kuna ng baril.
Hindi, baril, ma'am, baril yung nakuha po.
Sorry. Sorry?
Dalawang baril, ma'am, ang hindi nakuha. Tapos lima yung,
Dalawang baril hindi nakuha, pero kung lima kayo, limang baril dapat.
yes, ma'am.
Nangyari sa tatlo.
Hindi po, ma'am, yung iba, walang, hindi kasi maiiwan doon ng sayungin yung iba, ma'am. Yung isa babalik po kasi sa ano yun. Papunta sa,
Anong nangyari sa baril? Dalawa kinuha.
yung dalawang baril lang po ang hindi nakuha, ma'am.
Okay.
Yes, ma'am. Kasi hindi namin nilagay sa Pelican box. Yung box na itim po naman.
Naka-box. Oo, nakita ko nga may picture doon sa pinakita eh, sa media.
Yes, ma'am. Ah, yes, ma'am.
Oo, nandun sa media. So, dalawang baril nakuha.
Hindi, hindi nakuha.
Teka. Hindi nakuha.
Yes, ma'am.
Ilan ang nakuha?
Ah,
Tatlo nakuha. Kasi lima eh.
lima, ma'am. Iba yung baril namin, ma'am. Na, lima, ma'am, or i-find out ko, ma'am.
Lima nakuha. Di ka sure. Kasi, di kasi lima kayo, tapos may dalawa na nasa box.
Pero alam ko, ma'am, lima. Hindi po, ma'am. Yung baril namin na dalawang rib, magkasama na yung baril namin doon, ma'am.
Okay.
So, hindi talaga namin intention na kukunin yun.
So, hindi mo talaga bit-bit?
Yes, ma'am. Nakatago talaga yun, ma'am.
Naka?
Tago, ma'am.
Nakatago, naka-box eh. Nakita ko sa picture, ganun.
Yes, ma'am.
Okay. So, yung baril mo. So, hindi ka sure kung lima yung nakuha, pero ang alam mo, lima, dahil kada isa sa inyo may bit-bit.
May, yes, ma'am.
Okay. Anong baril yun?
Car 15 po, ma'am.
Ha?
Car 15. Ah, parang M4A1 din.
Ha?
Pero, parang M4A1 pero Car 15.
Mm. Okay. So, ano nangyari noon, yung sasakyan, yung RB no, ninyo, hinila ba ng PCG?
Yes, ma'am. Papuntang, palabas ng CCG, ma'am.
Hinila ng PCG? Sinong humila? Ha?
CCG.
Ah, ng Chinese?
Yes, ma'am.
Oo, saan nila dinala?
Hindi ko na mas, maano, pero kwento ng tropa, malayo, ma'am. Malayo sa Ayungin. Kasi naputulan na ako ng daliri, ma'am. Nasa Sierra Madre.
Paano ka naputulan?
Yung,
Kasi iba-iba yung sinasabi at hindi makita sa video. Sabi nung iba, naipit daw nung binangga. Sabi naman nung iba yung sa spear. Ano ba talaga nangyari?
hindi, ma'am.
Ikaw na nakaka...
Yung rib po nila, ma'am, nung unang bangga po sa atin, ito yung rib natin, ma'am, ito yung rib nila. Unang bangga po, hindi siya ganong buwelo. So, gumanon lang yung rib, ma'am. Hindi pa ako nadali nun.
Okay.
Ngayon, nung bumuelo, ma'am, kumuha ng Ng buwelo.
Buwelo.
Tapos, inano kami, ma'am, binangga kami. Tatlo po kami nasa harapan, baw, ma'am. Tatlo. Ako yung sa kaliwa.
Ah.
Yung dalawa ko pong kasama, ma'am, nasa harapan din. Isa sa harap, yung isa sa kanan po. Ngayon, yung rib ng kalaban, ma'am, dito sa kaliwa, umangat po, ma'am.
Oo.
Pumatong sa rib natin.
Ah.
Tapos yung kill niya, yung ilalim po na matulis na nung pagbangga po na ano pa ako out of balance, na tumba.
Right.
Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung saan ako bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am.
Ah, yung mismong kill, yung mismong kill,
Ay, doon rin siya palabas. Matulis, patulis sa ilalim.
yung patulis, yun ang talagang tumama sa kamay mo.
Yes, ma'am.
Maswerte mo naman, kawawa ka na. <laughs> Nadali ka. Doon talaga nadali ka na.
Yes, ma'am. Sa pagbangga nila ng...
Ano?
Kasi kung hindi pumatong yung rib nila, ma'am, hindi rin malakas kasi yung ano nila.
Oo, pumatong. Ay, ibig sabihin ng pumatong, talaga bumuelo sila para iangat ng todo-todo.
Para banggain tayo, ma'am, pero yun ang nangyari. Pumatong.
Okay. Kailan nila na-disarmahan, nakuha yung mga baril ninyo? Bago naputol ang kamay mo o pagkatapos?
Huling part na po yun, ma'am.
Ah, huling-huli na.
Huling part na, ma'am. Yes, ma'am.
After, kinuha na yung mga baril. Pagkatapos.
Yung tinaw na nila yung dalawang rib po, ma'am, palalabas ng Ayungin.
Kinuha na nila yung dalawang rib.
Ginawa nila yung dalawang rib, pinagsisira yung gamit. Doon na sa labas ng Ayungin Shoal, ma'am.
Ang balita, pati yung personal ninyong gamit, yung inyong mga cellphone, sinira din.
Yung dalawang boat guys po, ma'am.
Oh.
Kasi yung gamit nila na cellphone sa pag-navigate, pinatay kasi namin yung navigational system ng rib para hindi mahalata nung pagpasok, ma'am.
Oo. So, yung pang-navigational, pinatay. Yung personal, anyari?
Yung dalawang tropa, ma'am, yun ang ginamit nilang navigational system, ma'am, yung dalawang cellphone nila, pinagsisira din.
Ay, sinira.
Yes, ma'am.
Tapos, kailan sila umalis? Kailan natapos yung insidente? Ano nangyari? Di, hinila na nila yung dalawang sasakyan, andun kayo, asan kayo?
Ay, hindi, wala ako doon, ma'am. Nandun ako sa Sierra Madre po.
Nasa Sierra Madre ka na.
Yes, ma'am.
Tapos yung kasamahan mo, nasa Sierra Madre din.
Hindi, dalawa lang, tatlo lang po kami yung naiwan sa Sierra Madre, ma'am. Yung iba, ma'am, hinila na papuntang labas ng Ayungin, dalawang rib.
Hinila nino?
Chinese, ma'am.
Ha?
Chinese po, ma'am.
Hinila ng Chinese.
Yes, ma'am.
Tapos, saan sila dinala?
Hindi, sabi ng ano, ma'am, tropa, malapit na daw sa Sabina Shoal.
Okay.
Na, malayo na sa Ayungin, ma'am. Basta hindi na matanaw nila yung Ayungin.
Tapos, iniwan na lang sila ron.
Tinawagan yung Coast Guard, ma'am, PCG.
Ah, yung PCG ang nag-rescue sa kanila.
Yes, ma'am. Na sira na daw.
Bale, kung dalawa kayo sa Sierra Madre, ilang
Kunin. Tatlo, ma'am. Tatlo po.
tatlo sa Sierra Madre, tapos dalawa yung hinila.
Yes, ma'am, naiwan. Dalawang rib, ma'am, yung hinila. Bale, 7 tao na lang yung naiwan sa... Ay, 7 sa amin, pero may mga tropa pa na CBs, ma'am, na kasama namin na sakay sa barko sa rib namin.
Sige.
Sakay na CBs.
Masasabi bang aksidente to? Sa iyo? Kasi nakita mo eh, unang bangga, tapos ikalawang bangga.
Hindi.
Inangat pa yung keel na sinadya talagang makaakyat. Paano ba yun?
Kung
Ikaw lang ha, sa opinion mo, hindi naman tayo.
Hindi siya maitawag na aksidente, ma'am eh. Intentional, ma'am eh.
Okay.
Intentional yung pagbangga, pagbutas, pagsira.
Eh kung intentional, ano kaya intention nila? Saktan kayo?
Ang intention,
Tanggalan kayo ng armas, akyatin yung Sierra Madre, kunin ang barko ninyo. Anong intention nila? Ikaw, kasi nandun ka, yung kaguluhan na yun, anong pakiramdam mo? Anong gusto nilang gawin?
Sir,
Hindi, opinion mo lang sa kaguluhan na yun.
Yung kwan, ayaw na nilang magpa resupply at sa rotation sa Ayungin, ma'am.
Oo. Basta ayaw kayong paakyatin.
Ayaw kaming pa-resupply yun, ayaw paakyatin. Kasi babawasan na yung tao sa Ayungin. Para yun yung ano nila, ma'am.
Yun naman, yun ang Sa iyo, yun ang intention, harangin yung pagre-resupply at yung pagre-reposition ninyo doon sa
Para sa akin, yung intention. Yes, ma'am. Resupply and rotation, ma'am.
Oo, ayaw nila talaga na makatapos kayo ng mission.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Okay, may tanong ang ating mga senador. I think si Senador Risa may statement.
Gyamanak, Madam Chair. Ayoko lang i-interrupt si Seaman First Class Facundo kanina.
Last na lang, last na lang. Anong may idadagdag ka pa? Meron ka pang nahalata o napansin o ibig sabihin?
Yes, ma'am. Ikwento ko na lang, ma'am, kasi hindi ko natuloy yung kwento kanina.
Sorry.
Ayun.
Ay, okay. Ano ba yung kwento mo?
Pero Madam Chair, bago sila
Kasi
Sorry.
mag kumpleto ng kwento nila, kung maaari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, Seaman First Class Facundo, at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon, sa mga kasamahan nyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna ni Vice Admiral Adasi, gayon din Chief of Staff Browner.
Sorry, Risa, patapusin pa natin. Hindi ko Eh, hindi ko, akala ko eh.
Of course, of course. Of course, gusto ko lang magsaludo kay Seaman First Class Facundo dahil sa tinanaw mong kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin, sa inyo. Salamat po.
Yes, Jeff, meron kang idadagdag pa pala. Wala pang ending tong kwento natin.
Yes. Yes, ma'am.
Sorry, ah.
Yun po yung nangyari nung nagbanggaan na, ma'am, lahat, ma'am. Umakyat na po kami. Yung naputol na, umakyat na ako sa Sierra Madre. Nung natow na po yung dalawang rib palabas ng Ayungin, nag-attempt po kami ng ano, ma'am, medevac. Medical evacuation. Yun nga nangyari. Rubber boat. Nung around 1 nautical mile na kami, ma'am, from Sierra Madre, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard.
Alin ang binutas?
Yung rubber boat po, ma'am, yung maliit.
Yung sinasakyan ng medevac?
Yung itim. Kami, ma'am, sakay kami ng medevac. First attempt namin. Then bumalik kami sa
Okay.
Sierra Madre po. Kasi butas na yung ano eh, malulubog.
Tama.
Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon na kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas 11 ng ma'am na aboard na ako sa Philippine Coast Guard, ma'am, vessel.
Ng gabi? Ah, doon ka kinuha na ng Philippine Coast Guard?
Hindi, ma'am, kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard, then yung rib ng Coast Guard, ma'am, papunta sa barko nila. Mga 20 nautical miles galing, around 20 nautical miles galing Ayungin Shoal, ma'am.
Tapos, pumunta na kayo sa barko ng Coast Guard?
Yes, ma'am.
Ah.
Tapos doon na, yun na po yung huling, sama na rin yung dalawang boat namin, ma'am.
Tapos inuwi ka na.
Hinila na rin ng barko ng Coast Guard.
Binutas nila yung sasakyan, pero may sinira rin ba doon sa Sierra Madre?
Wala.
Ang mga Chino, wala.
Nagbato lang sila ng mga corals, ma'am.
Ha?
Binato nila ng mga corals yung tao sa taas ng Ayungin. Ah, Sierra Madre.
Saan galing?
Sa rib nila, ma'am.
Saan galing yung coral?
Sa rib nila.
Malamang sa dagat din natin, Madam Chair.
Yeah, oo. So, yung Chinese, binato ng binato, yung Sierra.
Yes, ma'am.
Kailan to?
Yun, same day, ma'am, ng nangyaring insidente.
Kasi sabi mo, 6 a.m. ka dumating, di ba?
Kami, ma'am.
Kayo 6 a.m.
Yes, ma'am.
Di kayo nakaalis hanggang 11 ng gabi?
Ay, hindi po, ma'am. 6, ay, ako, ma'am.
Hindi, kasi di ba 6 a.m. kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating?
Mga 6:10, 6:05, ma'am.
O talaga, agad-agad. Sabi mo nga, 5 minutes eh.
Agad-agad kagad. Yes, ma'am. 5 minutes, ganyan.
Anong oras sila umalis?
Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas, ma'am.
Mga bandang kailan na yun? Matagal ba kayo? Matagal ba sila ron?
Hindi ko, mga around 1 hour din siguro, ma'am. 1 hour.
Ah.
I-ano ko na lang sa iba, ma'am. Hindi ko nakita yung oras, ma'am, eh.
Ano? O, syempre. Pero yung more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis.
Yes, ma'am.
I see.
Ay, mag-uumaga na pala. Ay, ano na pala yun, ma'am? Mag alas 8, alas 8 ata. Kasi maliwanag na maliwanag na, ma'am.
Mataas na yung araw.
Yes, ma'am.
Oh, ang init-init ngayon.
Yes.
After 1 to 2 hours, nag-alisan na sila.
Yes, ma'am.
After nung nakuha yung dalawang
Sabay rib. Yes, ma'am.
rip.
Yes, ma'am.
Okay. Okay. Mula 8 o'clock hanggang alas 11, walang may alam na nandun kayo.
Alam, ma'am, kasi nag ano kami ng medevac, ma'am, eh. Nag-attempt kami ng first medevac.
Ah, yung med. Pero yung first attempt ninyo, anong oras yun?
Around 9, 8, 9 a.m. din, ma'am. 8 or 9 din, ma'am.
Ah.
Agad-agad din, ma'am.
Ah.
Nung nahila na yung dalawang rib, naghanap na, nag ano rin kami, ma'am, nag grabber boat din kami. Kasi habulin nga, ma'am, habulin namin sila.
Ah, kahit duguan ka?
Para, hindi, para sa medevac, ma'am, sama kami sa kanila.
Ah.
Pero hindi namin alam na, hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin, ma'am.
Tama. So, bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at maghintay kasi wala na kayong choice.
Kasi binutas nila yung rubber boat natin, ma'am.
Binutas yung rubber boat.
Yes, ma'am.
So, naghintay kayo, gabing-gabi na, alas 11, halos sa gabi.
Alas 7 kami nakaalis sa Ayungin, ma'am. Then, around 11, mag-12 na ng midnight, nakarating kami sa barko ng Coast Guard, ma'am. PCG.
Ah, okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong pakiramdam mo nung panahon na yan?
Wala, okay lang man sa akin na wala man akong ano, ma'am, yung pinag-alala ko lang kasi no, yung nawawala yung dalawang rib namin.
Okay lang. Sige lang. Tama.
Nandun yung tropa din na kasama doon.
Yung mga kasama mo, inaalala mo lang yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo.
Yan lang, ma'am.
Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang sakit o tama maliban sa daliri mong nadali?
Ayos naman na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na amoebiasis.
Oo nga, tama. Maraming salamat at
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.